Mga kajetski, magandang gabi. Good morning sa US. Yan. Sa iba pang sulok ng mundo. Yan. At magandang gabi din sa mga ating mga kaibigang OFW. So, nagutom tayo guys. At sa kawa-YT natin, nagutom tayo. So, meron tayong sitcharon. At saka shout out hyhoo. At saka meron tayong brought you by Rebisco. Ayan, nagutom tayo guys. Nagutom. Hindi tayo kumain ngayon ng kanin para makabawas tayo ng carbohydrates na. So, yan. Bumili din tayo ng coffee. Coffee tayo guys. Ah, shit. Hugasan natin to para may sausawan tayong suka, ano? May suka tayo. Lagyan natin dito. Yan. Ito muna natin titirahin. Itong sitcharon na ito. O kaya magtinapay muna tayo. Tinapay muna pala guys. Kasi may kape, no? Ito muna tayo. Si Rebisco muna ating babanatan. Hindi kasi makuha pag nakahigang ganyan sa landscape, hindi makita yung mukha ko. Kaya tinayo ko na yung camera guys. Ayan. Ano natin babanatan. Ayan.
Shout out dyan sa mga nagugutom. Kape talaga. Actually, guys, hindi talaga ako mahilig magkape, pero nahilig na ano, natripan ko lang magkape. Wala kasi ako kasama dito sa bahay ko, ako lang. Wala makitang makakasama eh. <laughs> Kung may nakita, lagi nagtatae. <laughs> Mabuti may pambili kaya kahit malas ng ulan, sumugod na. Yan. Kain tayo, guys. Uy, kitang-kita nyo ang mga hinubad eh.
Tikatik yung ulan guys. Medyo mahirap tumila yan. Oh. Shout out muna kay Ajax Tandem. Para hindi natin naman sila nakakalimutan nyo. Mga solid supporter natin dyan. Sa aking mabuting kaibigan, kay Anting Nadora. Shout out. Magaling na content creator eh. Ayun guys, ito naman. Hyhoo, shout out. <laughs> Mukbang Rebisco at hyhoo sitcharon. Tagbagyuhan na ngayon kaya. Sarap. Yes. Now, nga pa. Kaya maraming maraming salamat sa mga sumisilip at nanonood sa aming video. Ayan. Huwag niyo pong kalimutang mag-like and share and notification bell para update po kayo sa mga video ko guys. Sa aking mga kaibigan dyan sa FB, yan, shout out din po sa inyo. Sa aking mga followers, yan. Ay, suportahan niyo po ako para makuha na natin yung tagumpay. Sa nag-iisa kong kuya dyan, yan, shout out din. Yan. Tuloy-tuloy mo lang yan, malalaki din ang followers mo.
Sarap, manghang. Tulong ko sa iyo. Yan. Kapogi ko dun sa kabila. <laughs> Ay.
Medyo napag-iwanan ng ano, nang wala naisip na ano. May natitira pa namang hi ho. Shout out. Kay parang Anteng ni Dora, shout out. At sa mga Team Wonders, Team Rizal, yan. Kay Jetski TV, shout out. Kay Marcoy Rosmar ng Japan, shout out. Kay Kapitbahay USA, yan, ang ating pinakamabait na kaibigan. Sa 1 million viewers natin dyan, shout out. Nagmumukbang tayo ng mga, natapos na kasi ako dito sa coffee at saka dito sa Rebisco. Yan, shout out sa Rebisco. Yan, pero may natira pa tayong hi ho. Yan, comment kayo guys dyan, comment. Yung chicharon pa tayong titibagin, no? Bago bigla matutulog. Shout out muna sa aking kuya, shout out. Ano sa aking, sa lahat ng aking mga kapatid, shout out. Sarap, hanghang. Yan. Diyan sa aking mga followers, sa mga thank you, thank you so much po. Yan. Ang aking isang mga kaibigan pa sa si Katuba ng Japan, shout out. At kay Ma'am Mercy, yan, shout out din. Ayun nga pala kay Rose Maranang Vlog, shout out. Din sa ano, Team Sako, shout out.
Tibagin na natin to. Huwag na natin patagalin pa. Wala nang keme-keme. Wala nang intro-intro. Let's go! Sarap. Tambak ang pinangainan. <laughs> Mabuti may sausawan, no? Napasok kasi yun sa loob, kaya yung ano, pag ginanyan nyo, nasa loob yung suka. Sarap. Gusto nyo guys? Yan, 3 million viewers, shout out. Yan. Kain tayo sitcharon. Mukbang sitcharon. Sarap. Yan. Parang Anteng, shout out. Nandito kasi sausawan kaya ano. Oy, BFF, shout out. Baka malun ako ng talaga. <laughs> Ka. <laughs> Bigat. Ito mo sitcharon. <laughs> Ayan. Sarap.
Yan, huwag niyo pong kalimutan mag-like and share. Notification bell, update po kayo sa mga video namin. Okay. Video ko pala. Wala pala ako kasama, solo channel pala ako, guys. Yan. Ang sarap, ang sarap. Mag food trip. Ang sarap. Maya basahin yung iyong comment, ha. Yan. Pasensya na kayo. Nagutom, kawawaite. <laughs> So guys, maraming maraming salamat po sa mga viewers at sa ating mga solid supporter dyan. Ayan. Ayan. Maraming salamat po. And God bless and good night, sweet dream. Peace out.